So, ang ginawa po namin, we started ano, finding uh, yun, mekaniko, tapos uh,
Hmm. Mekaniko.
Hmm.
eventually nag-venture na po, napadpad na kami hanggang sa naging uh, restoration na po siya.
Restoration.
Restoration.
Una kasi mechanical lang yun, mga change oil, ganyan-ganyan.
Mm.
Tapos eventually, ah, nag-venture kami to restoration kasi nakita rin namin yung demand.
So, anong mga nire-restore nyo ngayon?
Um, kahit ano naman, sir, kahit anong brand, kahit anong kulay, kahit anong sasakyan.
Oo. Eto feeling ko may tanong si Sir Vic. Si Sir Vic ba ito? Gaano katagal ang complete auto detailing ng Wrangler Jeep?
Um, detailing exterior.
Ang ganda eh. <chuckles>
Okay. Pag ang ang forte kasi talaga ni Reynaldo's, ma'am, is exterior repaint or exterior restoration.
Ah.
Pag interior detailing, actually hindi, may raming may, may mga nagtatanong pero hindi kami doon nakafocus.
Ah. So, okay. Um, a- ano itong mga naka, naka-display rito?
Yeah, actually yan, sir, ay bagong products or um, additional baby ni Reynaldo's po.
Essentials.
Kasi ang inisip namin, ah, from restoration, syempre ang ganda-ganda ng kotse mo, bango-bango kasi syempre nililinis yan sa shop.
Mm.
Tapos paglabas nun, after a, a week or two, hindi mo na alam kung paano ba to, namantsahan na naman, napupuan ng ibon, ganyan-ganyan. So ginawa namin ay meron kaming, which is yan po ang ginagamit namin sa shop ever
Mm.
Um,
since.
Ito po ba yung sariling develop ng Reynald?
Yes po, sa sariling develop, ma'am.
Wow.
Opo.
tire black.
Meron din silang lavender scent.
Oo.
Mm.
So, yan po yung additional na,
Odor eliminate.
Ano ba yan? Uh,
parang ang tawag ko dyan, sir, kikay kit.
Eliminator.
para, ah, odor, ito sa tire, no?
Oo.
Opo, sa tire po siya.
Opo, sa tire block, sir.
Ah, tire black.
Ah,
Opo.
So, mga uh, wax
iba-iba siya.
Opo.
ito at saka oil.
Shampoo.
Opo. Yan, may
Uh,
Meron silang car shampoo.
shampoo.
uh, for the carpet, no?
Ah, yes.
Opo.
Uh, ito naman, ano ito? Uh, clean all.
Ah, car clean all. Parang armor all, sir.
Exterior, uh, interior.
Yes.
Uh,
Pantanggal ng mantsa sa interior, sa exterior po.
mm.
Mhm.
So, kumpleto na rin kayo, no?
Yes, sir. Tawag mo.
So, um, so,
Wow. So, ayan po ay magkano?
ninety-nine pesos, ma'am.
Ah, okay. Iba-iba lang yung scent niya, no? Mas marami kayong ano, sa kan...
Yes, ma'am. Oo. Marami po yan. Like mga fifteen variants po siya.
Oh, fifteen variants.
May cover din pa siya.
Oo.
Mm.
oh, cherry nga, oh, parang candy.
Ah, check.
Opo.
Mm.
Candy, ano, uh, candy smells.
Yes, sir.
Blossom.
Uh, ano yan, Blossom? Ah,
Yeah, Blossom.
Ayan po. Hi. Um, sa Reynaldo's Car Care po ay located sa thirty-four Sumulong Highway, Mayamot, Antipolo. Malapit po sa F E U Roosevelt. Ayan, sa may Sumulong.
Hmm.
And ang mga services po natin, we do collision repairs, yung mga major collision po. And also wash over, uh, change color, strip to metal, mechanical, electrical, aircon services. So we are really full service. So kumpleto naman tayo ng mga tauhan. Uh, for the prices po, uh, for sedan na wash over, which is yan po yung parang hot cake kasi, yan.
ah,
So sa sedan po starts at twenty-eight.
Pero it will go up naman a little bit lang. Kung kunyari may mga alignment, may mga ah, latero na gagawin. So upon evaluation po yung mga latero works. Tapos po pag S U V naman starts at thirty-five and also for the van starts at forty-five.
Mm.
For the washover.
Okay.
Pero pag strip to metal, medyo ah, mas mataas siya kasi i-scrape mo, i-scrape off mo lahat ng
Ah, totoo.
Mm.
pintura niya.
Yeah.
Pro Pinoy, ito na ang ating panahon. Pro Pinoy.